And it's the moment of our sealed story.
Ng mga kabataan na in text po. Founder po ako sa isang clan. At naging member ko po siya, pati ang mga kaibigan niya. Nang nag-give po ako o tinatawag na Grand Eye Ball, nagkita-kita po kami. Kaming mga kaklan na hinawakan kong grupo. Nagkainlaban po ang mag-best friend namin. Best friend ko at best friend ni G R. Itago na lang natin sa panga- ang boy sa pangalang Brian at girl sa pangalang Andrea. B F F niya at B F F ko. Pero kami po, wala po kaming relasyon. Okay na, okay naman po ang pagkikita namin. Ilang month ang nakalipas, pinuntahan ako ng B F F ko sa Rome. Umiiyak siya. Gusto niya po daw lumayas. Nagpapasama po siya sa akin. Sabi ko, hindi pwede, bes. May klase pa ako. Pero tumakbo po siya sabay sabi, bahala ka dyan. B F F ko po siya, Ate Jackie. Hindi ko po siya pwedeng pabayaan. Kaya sinundan ko po siya sa C R. At nagpapasama po siya ng boyfriend niya na si Brian, na best friend ni G R. Ngayon pumayag po ako, nasa loob po kami ng klase na mag-cutting classes po. Kaya naiwan po doon yung isang C P ko, bag ko, at shoes ko. At pati na rin ang baon ko. Nakamedyas lang po ako at nakatsinelas. Siguro inisip niyo po kung bakit ko siya kinokonsente. Naawa lang po ako sa kanya, Ate Jackie. At dala na rin ng kabataan ko at napasubo na rin ako. Ngayon andoon na po kami, magkikita kami sa S M ng boyfriend ni Andrea na si Brian. At of course, kasama si G R. Nag-usap na po kami at inalok nila kami na pumunta sa house nila. Maisingit ko lang po, Ate Jackie.
Ako po yung tipong taong hindi marunong bumiyahe mag-isa. Hindi ko po matandaan yung daan. Kasi taong bahay lang talaga ako. Then dinala po kami nila sa lugar sa Bacolor, Pampanga. Pumasok po kami sa mga iskinita na puro talahib. Puro talahib yung gilid. Katunayan, di ko po tanda kung paano makauwi o balik. Nakarating na po kami, okay naman po. Nag-shoot po sila. Pero ako po, hindi po ako umiinom, Ate Jackie. Instead na mumroblema po ako kung paano po ako umu- uuwi. Kung paano, paano ako aalis or saan ako sasakay. Hindi ko po alam. Kasi parang bukid po yung napuntahan namin. Nag-usap kami ni G R at kilala ko po siya kasi member po siya ng clan namin, kung saan ako po yung admin. Honest po, wala po akong gusto sa kanya. Ngayong gabi na, ngayong gabi na po, nasa utak ko na baka bugbugin po ako ng papa ko. Kasi gabi na wala pa ako sa house. Sabi po kasi ni Andrea, uuwi din po ako agad. Kaso pinipigilan po nila ako at tinatakot nila ako kaysa may aso, madilim ang daan, dahil puro talahib ang dinaanan namin. Mag ten P M na po. Di ako makauwi. Kaya nag-aalala po ako. Di ba po sabi ko kanina, di po ako marunong magbiyahe mag-isa. Takot po ako, di ko alam ang daan. Naisip niyo po siguro, ba't di ako nag-strike pa uwi mula Bacolor to Mabalacat kung di ko alam ang daan. Nung time na po yon, wala na po sa isip ko. Di ko na po naisip. Ayun na nga, doon na kami natulog. Sa tagal-tagal, nagka-developan po kami ni G R bukod sa mabait at may respeto. Kahit doon po kami natulog, wala pong nangyari. Kayo ha? Niisip nyo ha? Naging mag-B F po kami ni G R. Opo, mabilis po ang pangyayari at naging magjowa kami na wala sa plano. Namising po kami ng best friend ko na si Andrea. Akala ng mga magulang namin namatay na kami.
Dahil madaming nagte-text po at nagsasabi ng mga fake news. Sinubukan ko pong i-text ang mga magulang ko. Totoo po yun, Ate Jackie. Kaso si Andrea pinutol na pala yung S I M ko. Ewan ko ba kung ano, anong dahilan niya, hindi ko po alam. Baka ayaw pa niya pong umuwi that time. sixteen or fifteen lang po si Andrea noon. Pero matured na siya kung mag-isip. Di gaya sa akin. Tumagal pa po ang mga araw. Nahulog na po kami ni G R sa isa't isa. Okay po yung pakikisama niya sa akin, mabait at, irres- at responsable po na tao si G R. Isang araw, may nakakilala po sa akin dahil sa mata kong chinita. Natagpuan kami dahil missing po kami. Kaharap sa presinto. Pero pinaglaban ko po siya kaso sinaktan po si G R ng kuya ko. Kaya tumakbo ako sa presinto at umalis. Kahit di ko alam pupuntahan ko. Hindi ko na po alam ang nangyari doon. Mabuti nakakita ako ng kakilala ko at dinala ako sa house ng pinsan ni G R para magpalamig muna. Sa katagalan, sumuko ang pamilya ko at hinayaan na nila ako dahil sabi ng mga pulis, uulit-ulitin ko lang daw yun. Opo, Ate Jackie. Sa time na yan, di ko po alam ang ginagawa ko. Nagmahal lang po ako. Nagsama po, nagsama na po kami talaga ni G R. Nagka-baby at nagkahiwalay. Nagkabalikan din naman. Then, sabi nga, ikaw na anak, kaya mong tiisin ang iyong mga magulang. Pero ikaw na magulang, never mong titiisin ang iyong anak. Kaya, ang mga magulang na, ang mga magulang ko po ang sumalo sa lahat ng responsibilidad ko bilang ina ng aking anak. Ang hirap, Ate Jackie. Nahihiya ako sa aking mga magulang. Pero wala po akong magagawa. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanila. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, kwento ng buhay pag-ibig. Nagpapasalamat, Christine.